First time in history na umabot ng halos 17 million ang overvoting o kauna-unahan po yan sa kasaysayan sa Pilipinas. So ako, pabor ako doon sa sinabi ni Attorney Topacio na yung pagsalaysay netong si Garcia, talagang ipatawag dapat, no? Tayo nga, yung manual counting, i-push na ho natin yun. Yung inaano ni, ano, ang unang-unang nag-request ho niya na si Pastor Apollo C. Quiboloy na magkaroon ng manual counting. Eh, minsan nga nakaka ano dito dahil alam mo yon, yung tipong yung iba kapag nagkakamali sa mga itong bagay, dapat ano to eh, may talagang parusang ano, kasi biruin mo, kauna-unahan, partner, sa Pilipinas na umabot sa ganito yung ano, umabot sa ganito kadaming overvoting. Tsaka yung sinasabi ni Garcia na wala daw pondo, kasi kalokohan.